Ha? Ngayon lang ulit ako makapunta doon. Ikaw? Ha? Ha? Ngayon ka lang ulit makapunta doon? Ngayon ka lang ulit nakapunta doon?
Oo. Magturo ka nga. Magtuturo ako. Mamaya.
Pagtuturo ah. Sige ah, para mas lalo kang lumiit. Mas, tas, liliit din naman yung mga kon mo. Mamamaga pa yung daliri mo. Gagawa-gawa ka ng katangahan, tapos magsusumbong ka, balik lang ka. Ano pagkain na?
Kabataan requirement.
Iba ka naman ang bias ko.
Ay, di ba dati hindi pa yung gawa?
Gawa na nga yun.
Dati, may mga nakatira, may nakatira pang aso doon.
Oo, nakikita.
Hawakan mo rin.
Eh, kunin mo kasi yung cellphone mo. Ipin mo kasi sa phone mo.
Dami mo na tuloy hawak. Gawa na rin yan, oh. Maganda na sana kaso wala pang pintura.
Ha?
Maganda na sana kaso wala pang pintura. Dami, oh.
Pangit kapag mas pangit kung may pintura. Promise. Lalo na pag natuklapan. Oh, hindi mas pangit.
Dami, oh.
Ang dami naman tao.
Patay. Wala, hindi tayo makapapatay.
Siguro may kwan dyan, oh, tao na
Na. Masyado ka namang kwan. Eh, porkit may nakakuan lang dyan na um, abandonado. Siguro may pinatay.
Sementeryo. Ni. Ayan na di sementeryo. Ayan na si daddy mo. Ayan saan ang kanya ay.
Yan, oh.
Hindi ko alam.
Diyan, oh, ayun, oh.
Diyan?
Yung kwan, yung kapatid ni Inang, ay, kapatid ba ni Inang yon?
Saan? Saan? Ito, ito, ito. Ito, ito.
Yan, ayun, oh.
Tangina, lalaki ng kumbre. Ko.
Saan? Ito. Ito.
Ay, gabi, oh.
Ayan, oh.
Rain. Rain.
Mahal sa bumbaw.
Rain. Oh. Okay. Dito kami, sementeryo. Daming tao.
Yan,
Yan, dito kami sa sementeryo. Marami ng tao dito.
Kuya, punta ka kaya dito ng gabi?
Marami ng ano.
May makikita ka kaya wala?
May may bubong na din oh.
Kuya, nasunog yung kamay ko. Lalo na pag nag-food trip ka sa mga
Dapat may bubong din sa atin.
food trip pa.
Ah?
Zero, four, Nonido.
Bakante pa dati ito yun.
Ah?
Ito nakuha sana dati ito. Kita mong tilahin ng tatang yan?
Ano? No. Guys, magluluto tayo ng gabi. Yan, inasimang gabi. Guys, magluto tayo ng inasiman na gabi. So, ayan na. May sahog siyang tilapia. Sinahugan ko siya ng tilapia, mga guys. So yummy, guys. Hmm. Ayan yung sahog ng tilapia. Sarap ito, guys. Oh, yummy, guys. Guys, dyan. Luto na, guys. Ayan na. Ang sarap, guys, oh. Yung inasiman na gabi. Yung ano to, guys, tangkay ng gabi, inasiman. Mm. Yummy, guys. Kain na tayo. Oh. Ayan, oh. Oh, sarap. Kain na. Guys, kain na. Ito na. Luto na yung gabi. Yung may sahog na pritong tilapia, guys. Ang sarap. Tapos, inasiman ko. So yummy. Oh.
Makain pa siguro na tinik.
Oo. Yun eh. Gala ka dyan. Siyempre, eh, pinadawata ni Balon, de. Kaya manood nga mga agsidadi, ado man lang. Kain, guys. Ito na yung gabi. Inasiman ko. Sarap. Ang sarap ng paasim-asim niya.
Hindi mo sindatan eh.
Mabanglos mo.
Adi matatay.
Hmm, banglos. Ang utong. Mabanglos. Nagkatangam niya.
Sabi.
Hmm, nalaka lang mabanglos di. Lako daw. Patugam ni Tito Mita.
Hindi yung siguro ginagawa.
Ah. Hang kami manangal daw. Hmm. Ang aking brother. Hmm. Ni. Sibog na. Ang ka rin. Yan ka. Kain ng sarap ng gabi, mga guys. Kain na tayo. Sibugin.
Dapat kami.
Ah.
Pumisa dyan.
Hmm. Tagdan ko na to. Hmm. Ang sarap.
Hmm, nantay na po. Ano ay mas matisi daw me. Gabi. Ha? Pagdigo ka, ags uminom ka tanom. Nagdadaktal siguro matsubam ay sa mas palangka. Hmm.
Ano yung ganito kinabasa?
Nakula na. Jawar. Jawar. Nay mas gabi guys. Mm. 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 Ang sarap. Pinulutan ni Balay Duduma. Pinulutan ni Balay Kastin. Duduma. Ha? Nakita mo ka nung kung ano? Palibre ka mamatikok ba? Ay, sitong. Pagatang ka rin rin.
Sige lang, sige lang.
Ha? Talo tayo ah.
Bawal na ko.
Di ba? Kalibre na kami nga rog.
Ano ko kayo?
Ha? Uminom ka mata. Basta libre na kami.
Royal.
Ayos. Well, libre na kami. Royal. Kung saan Sprite.
Amuan, lobo.
Ano naman pa? Dala mo rin, bumili kang Coke. Ay, kon. Lilibre tayo ni Tito.
Sarap ng isda.
Ha?
Sarap yung isda.
Mm, dahil na prito. Tapos sinahog ko pa siya dito.
Ano pa rin isda?
Ha?
Isda.
Wanin. Mm. Tinikan mo.
Alat ah.
Hmm? Paano nababad siya? Kasi, siyempre umalis tayo. Nagpunta tayo ng sementeryo. Oh. Hindi nababad.
Hindi namatay yung kandila.
Saan? Hindi yan.
Sa likod. Eh.
Boy.
Pagtitrick or treat sila kuya.
Ano sila?
Asan ba yung costume ko? Suot ko.
Hindi ko alam. Hmm, hindi na rin. Magdudumi ka lang.
Yung pangmulto.
Ubusin mo yung gabi. Ano?
Hindi ko maubos.
Ubusin mo. Yan na nga lang. Kukunti nga lang nilagay ko.
Paasim.
Yan lang masarap para makain.
Ay, bola ulam niya.
Bumili ka ng Sprite para makainom si Tito. Sprite o kaya Royal. Isang litro.
Ay, yung kandila.
Hmm?
Ano yung kandila?
Wala mo na ba?
Ngayon ko na.
Isinin dyan na kandila.